Guys, good morning, no? Andito tayo ngayon sa ating mga hedgehogs. Today is Saturday, so schedule natin ng cleaning. So, yan yung hedgehog natin, guys. Kasama niya kanya mga hoglets, malalaki na yung hoglets niya. So, ito yung hedgehog natin na may pinaampon tayong, pina-foster tayong hoglets. So, kita niyo naman guys, ano siya, successful yung ating fostering. They're turning 4 months, 4 weeks old na. Magiging 4 weeks na yung mga hoglets na to. So, mag-start na tayo mag-wean. Pero ngayong araw, ang gagawin natin, ito yung first time natin na magpalit ng lahat ng kusot or yung beddings nila from the day na pinanganak sila. Hindi natin masyado, ginagawa kasi natin pag mga ganong point is usually more on spot on lang. Ngayon, papalitan natin lahat, medyo madumi na talaga. So, natin palitan. Hindi natin siya, ha? Pero, <laughs> hindi natin pinapalitan kasi nga may tendency na i-abandon ng mother. So, ayun guys, linisin natin. Let's go! Tapos guys, ito naman yung ating mga albino. Ayun yung kanyang anim na hoglets. So, itong sa case na to, hindi pa natin sila pwedeng, ano yun, pwedeng tanggalin lahat. Spot cleaning pa rin ang ginagamit natin dito. Yung mga konting-konting yan, yung mga yan, yung mga konting dumi na yan, yan ang tatanggalin natin. Kasi pag tinanggal natin lahat yan, tendency i-abandon. Ito yung magto 2 weeks pa lang na mga hoglets. So, albino, ito yung mother nila. Ayan. Medyo, ano siya. So, ayan guys. So, ito yung isang set ng hoglets natin. Yung mga hoglets natin, huwag natin silang palitan or galawin around 3 to 4 weeks. Pag mga less than that week, that period medyo critical pa or delikado. Baka i-abandon pa ng hedgehog or ng mother nila. So, ayan guys. So, ayun guys, ito na yung ating mga hedgehogs. Actually, kakatapos na natin maglinis, magpalit ng kusot, magpalit ng substrate, mag-check sa kanila. So, ito yung ating mga hedgehog hoglets. Dito sa kabila guys, na yun, nakita niyo nag-spot cleaning tayo. Ito yung mga bagong ano, kumakain na siya actually, ano. Kumakain na siya. Ito yung mga hoglets natin, ayan. Maliliit. So, yung part na yun, dun sa part na yun, hindi natin pinalitan banda kasi nga part na ng mga hoglets yan. Dito sa kabilang part, ang pinalitan natin ng substrate sa kusot. Kumakain na rin naman siya, mama to guys. Hindi siya nagalit. Tinan nyo, oh, diba? Hindi siya nag-ano ng kills niya. Ayan. Dito sa part na to, ito naman yung ating yung mga hoglets na malaki na. So, ayan.
So again, ang rules natin dito from 1 to 3 weeks, hindi ginagalaw yung hoglets. Actually, hinayaan natin siya together with their mom para hindi siya inistorbo lagi kasi may chance talaga na pag inistorbo natin yan is i-abandon niya ng kanyang mother. And then yung mga hoglets natin, check natin from 3 weeks old, no? Pag 3 weeks old na, hinihiwalay na natin yung mga male sa female hoglets. So ito medyo hindi kasi sanay hawakan, so nagbo-ball sila. Ang sa akin mas ano eh, ang tingin ko o sa experience ko, mas masakit yung kills ng mga maliliit, mga bata pang hoglets compare sa adult na. Ito, tinan mo yan siya. Yan, yan, yan. So, ayan siya, yung nag-ball sila when hindi sila sanay pang hinahawakan kasi nga hindi ko laging hinawakan. Pero definitely ngayon, start natin silang i-tame, no? Pahawak-hawakan natin para at least maano natin yung kanilang gender. Actually, yung gender nito, alam mo na, gender namin nakaraan parang isang female saka isang dalawang male. Yung medyo masakit yung mga nila yan. Pero hindi naman, ano naman, bearable naman yung pain. Yung hindi siya ganun kasakit. Ayan, so, ayan guys. Hello, baby hoglets. Nasanay na siya ng hinawak-hawakan. So, ang advice, no, around 3 years, 3 week old, ihiwalay po natin yung mga male hoglets sa female kasi nga, some of them are starting to hump na. No? So, kailangan silang ihiwalay. So, ayan guys. Yan yung mga hoglets natin. Maraming salamat, no? So, malinis na sila. Tubig na lang and then food. Nilagyan natin ng food. Then, we're good to go. Tapos na yung ating first set ng paglilinis. Next naman is yung mga rabbit natin. So, ayan. Bye-bye.